Inaasahan ng PAGASA na lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Kabayan sa Miyerkules, December twenty. Bagamat nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one, bumagal ang paggalaw ng bagyo papuntang north-northwest sa silangang bahagi ng Mindanao. Gayunpaman, inaasahan pa rin ang malakas na paghangin sa mga lalawigan sa Visayas, gaya ng Samar, Leyte, Bohol at Camotes Islands. Ganoon din sa ilang bahagi ng Mindanao tulad ng Dinagat Islands, Surigao del Norte at Sur, Agusan del Norte at Sur, Davao, Misamis Oriental, Camiguin at hilagang bahagi ng Bukidnon. Tiniyak naman ng PAGASA na hindi na daraan pa ng Metro Manila ang bagyo.
Mamayang gabi o bukas madaling araw, pagtama sa lupa, maaari po sa Mindanao, posible maging low pressure area. So yun isang senaryo. So sabihin, hindi niya siya na aabot pa ng paglabas ng P A R. Pag hindi na mangyari at uh, naging bagyo pa siya, so by December twenty, inaasahang lalabas ng P A R.